Ang apatnapu't apat na taong gulang na si Christina West ay nagmamanehong lasing habang may nakasakay na bata sa kanyang kotse. Nagkamali siya ng pagliko at tumama siya sa isang stop sign at poste ng ilaw bago siya bumangga sa isang bahay. Nang dumating ang pulis, gumawa sila ng field sobriety test at ipinasok si Christina sa police car matapos itong i-handcuff. Sa loob ng kotse ay nagawa ni Christina na malusutan ang handcuffs. Mukhang baguhan ang isang pulis sa eksena dahil maririnig na tinuturuan ito ng kanyang kasama tungkol sa pamamaraan ng pag-aresto. Sa oras na to ay pinababa ng pulis si Christina sa kotse at pumayag siyang magpa-breathalyzer test. Nagkaroon ng argumento sa pagitan ni Christina at ng dalawang pulis. Makikita natin na idiniin ng pulis ang ulo ni Christina sa hood ng kotse at isinampa nilang katawan nito sa kalsada. Makikita rin na idiniin pa ng isang pulis ang kanyang tuhod sa leeg ni Christina. Makikita natin na malakas ang pagbagsak ng katawan ni Christina dahil nayugyog pati ang kotse. Bukod sa mga sugat, gasgas at pasa, nasira ang orbital na buto ni Christina. Nangailangan siya ng dalawang operasyon mula nang mangyari ang insidente.